Eh, kasi ito lang ang ano eh, ito lang ang talagang matapang na stasyon na pumupuna ng tama at hindi bias sa mga nakaupo na opisyal ng ating gobyerno. Yung iba, eh, hindi natin alam kung bakit medyo tahimik ngayon. Pero itong SMNI, talaga namang walang pigil ho, kahit anong mga pagbabanta, kahit anong ginagawa nilang paraan para magkaroon ng chilling effect, eh, wala hong nang, ano, hindi ho natitinag ho ang SMNI.
Nagtataka rin tayo na yung mga kasamahan ng SMNI sa pagbabalita, which is yung mga legitimate medias din, ng mga malalaki, eh tikom ang bibig dito sa mga issues na ganito. Ramdam na ramdam na kasi talaga nila. Oh, so ibig sabihin, talagang SMNI, ang reach ng SMNI, eh talagang mararamdaman mo. Bagamat hindi tayo kasing laki ng mga usual, ng mga big three, ika nga, ng mga media outlets, eh, ang SMNI kasi talagang lumalaban para sa katiwalian eh. At talagang tumatayo sa katotohanan.
Magandang magandang araw ha. Grabe mga balita ngayon, mga malulupit, at dahil simulan na kaagad natin ang mga unang balita. Unang balita natin, eh, ito hong SMNI. Pag-usapan natin. <laughs>
Grabe, no? Gaano ba ka tindi ang threat ng SMNI sa, alam mo na, sa mga nasa posisyon ngayon?
Eh, kasi ito lang ang ano eh, ito lang ang talagang matapang na stasyon na pumupuna ng tama at hindi bias sa mga nakaupo na opisyal ng ating gobyerno. Yung iba, eh, hindi natin alam kung bakit medyo tahimik ngayon. Pero itong SMNI, talaga namang walang pigil ho, kahit anong mga pagbabanta, kahit anong ginagawa nilang paraan para magkaroon ng chilling effect, eh wala hong nang, ano, hindi ho natitinag ho ang SMNI. Kaya ngayon, eh, nadali ho itong channel ng ano, DZAR at saka itong iba pang ano. So eh, dito muna tayo. So kung hindi po kayo naka-subscribe o naka-follow dito, click notification bell.
Yes, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Yun.
Yun po yung ating bagong YouTube channel. Actually, nangyari daw po yan kagabi habang nag-i-interview sila Admar at MJ kay dating PCO si Ma'am Trixie.
Attorney Trixie.
Yes. Oo, si Attorney Trixie. Tapos bigla daw yata yung email addresses na link sa kanilang YouTube channel ay biglang nangawala. Naku po. Dati ang kontrolado nila yung Facebook eh. Oo, pero ngayon mukhang nakahanap na sila ng paraan kung paano nila mapapasok itong YouTube. At katulad nga ng sinasabi natin, tayo nananawagan <laughs> sa Commission on Human Rights at dun sa mga aktivista na panay ang sigaw noon paninikil ng malayang pagpapahayag. Pero bakit ngayon parang masyado sila yata tahimik, ha? Masyado silang tahimik ngayon. Hindi natin sila nakikita at naririnig. And considering na SMNI is a legitimate media, nagtataka rin tayo na yung mga kasamahan ng SMNI sa pagbabalita, which is yung mga legitimate medias din, ng mga malalaki, eh tikom ang bibig dito sa mga issues na ganito. Alam nyo, kung kayang mangyari ito sa SMNI, na tumulong sa kanila nung kampanya at nung eleksyon, eh mas lalong kayang-kayang gawin kahit kanino. Kaya nakakatakot ito. Marami pong mga vloggers ngayon ang talagang yung chilling effect nito matindi. Oh, panic mode yung mga vloggers kasi mukhang puros mga pro-Duterte na mga channels yung tinitira. Balita ko, meron pa tayong isang kasamahan ngayon na demonetize din yung kanyang channel. Pero yun lang, siguro, ganun talaga buhay. Eh, laban lang tayo, hanap tayo ng ibang paraan. Kung gaano sila kagaling maghanap ng paraan para patahimikin tayo, siguro, eh, galingan din nating makahanap ng iba pang paraan para makapagpahayag tayo. Di ba?
Gawa lang ng gawa, no?
Mm.
Gawa ng gawa ng channel. Magandang gabi po, Coach Oli. Buti pala kagabi, napatapos pa kami nila Sir J at ni partner MJ. Pagkatapos pala, nung sila Attorney Trixie na naputol. So, eto na yan. Ikalat nyo po, kapartner mo sa balita at serbisyo. <laughs> Kasi pati ako hindi ko alam. Sabi ko, wala, wala na nga, totoo. Ayan. Mag-subscribe po kayo, pero
Actually, kasi masyadong maikli. Dapat dinagdagan nyo pa. Kapartner mo sa balita at serbisyo at pagpayo at ano pa. <laughs> Para
kapartner mo sa balita at serbisyo at banatan ng Banateros. Ay, ganun.
Ayun.
Although, <laughs> napapanood pa rin naman tayo ng live sa mga Facebook pages ng Banateros Brothers at syempre yung Banateros Facebook page.
Aba, oo.
Mapapanood din po tayo ng live dyan.
Tsaka sa mga page nyo.
Oo.
Pero sa akin wala.
Sa Facebook?
Oo, hindi ko rin nga alam eh.
Ah, hindi. Hindi mo binigay yata yung access.
Hindi ka raw ma-reach.
<laughs> Ah, ganun ba, ganun ba?
Oo.
O, eto nga may nagsabi dito, EDSA na tayo. Sabi niya, bago tayo mag-EDSA, mag-subscribe muna kayo at saka mag-share muna kayo.
Yes. At mag-like na din.
Ito ang EDSA.
Oo.
Tandaan ninyo, ito na ang new EDSA, yung cellphone ninyo.
Kaya nga pinipigilan nila ang mga tao na dito sa pagpapahayag sa social media eh, kasi alam nila na napakalaki ng impluwensya ng social media sa buhay ng mga tao.
Mm.
Hindi na aalis ang mata ng mga tao sa kanilang mga tablets at phablets, ano.
Mm.
So talagang yung pagpunta-punta kasi sa kalsada, bukod sa <laughs> nakakapagod yan, eh kailangan mo talaga ng sobrang laki ng budget para magawa mo yan. Pero ito, walang ano to, walang nire-require ito. Kailangan nyo lang talaga yung pagmamahal sa bayan. Gamitin ninyo yung inyong mga social media platforms, accounts, para magpahayag ng inyong mga pagkadismaya.
Mm.
Ito ang SMNI. Eh, binanatan. No? So, sigurado ako umaray sila dyan. May aray yan kasi kung hindi naman sila tinatamaan ng SMNI, kung baliwala, eh, hindi nila Gagawin ito sa SMNI at saka DZAR. Yung DZAR po ay radio station ng SMNI. Kaya ikalat nyo ha, kalat nyo to. Kasi baka hindi pa, karamihan hindi pa po alam. Kaya mag-subscribe din po kayo bago pa matanggal ito ulit. Eh, sama nyo na rin kami sa <laughs> pag-subscribe nyo sa mga aming YouTube channel.
Oo. Yan. Ramdam na ramdam na kasi talaga nila. Oh. So, ibig sabihin, talagang SMNI, ang reach ng SMNI, eh, talagang mararamdaman mo. Bagamat hindi tayo kasing laki ng mga usual, ng mga big three, ika nga, ng mga media outlets, eh, ang SMNI kasi talagang lumalaban para sa katiwalian eh. At talagang tumatayo sa katotohanan. Kaya yung mga Banateros worldwide, siguro yung iba baka hindi pa nababasa yung mga post natin, nagtataka. Kaya kayong mga nandito ngayon nakapasok na, eh, share, share ninyo and wag tayong hihinto. Kailangan natin to kasi ito na lang yung ano natin eh, means para malabas natin yung ating mga, ano, eh, mga nasa loob, nasa damdamin natin.